Anak ni Jericho Rosales, nag-react sa pagbati ng ama kay Janine. Si Santino Rosales, anak ni Jericho Rosales, ay nag-react sa post ng kanyang ama na bumabati kay Janine Gutierrez sa kanyang kaarawan. Sa Instagram post ni Jericho, makikita ang masayang pagbati para kay Janine, at agad na nakakuha ng atensyon ang reaksyon ni Santino. Nag-iwan siya ng heart hands emoji sa kanyang komento, na tila nagpapakita ng kanyang suporta sa bagong karelasyon ng kanyang ama. Maraming netizens ang natuwa sa simpleng reaksyon ni Santino, na tila nagbigay ng ligaya sa mga tagahanga ng dalawa. Ang pagbati na ito ay tila nagpapatunay na ang kanilang pamilya ay nagkakaisa sa mga bagong simula. Ano kayang mga mensahe ang nais iparating ni Santino sa kanyang ama sa kanyang komento? Matatandaang inamin ni Jericho na sila ni Janine ay officially dating matapos silang makitang magkasama sa ilang mga okasyon, kabilang ang kanilang date sa isang museo at sa tabing ilog. Maraming netizens ang natuwa sa simpleng reaksyon ni Santino, na nagpapakita ng kanyang pag-apruba sa relasyon ng dalawa.